Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gumawa na naman nga na po ng history si LeBron James ngayon sa Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Bukod nga po mga katrop sa pagiging top 1 na LeBron James sa nalabas na FIBA Paris Olympics MVP ladder nung nakarang araw, ay nanguna rin naman nga po ito sa nalabas ng ESPN na top 25 player ngayong 21st century. Kaya hindi na nga po natin maikakaila kung gaano kahusay si LeBron James sa basketball since kayang-kaya nga po nitong mag-adapt sa kahit anumang pagbabago na nangyayari sa laro. Sa katunayan, siya rin naman nga pong itinuturing na best player sa Team USA ngayon sa Olympics sa kabila ng pagkakaroon nila dito ng napakaraming mga NBA superstar sa kanilang lineup. And speaking of Olympics mga katrops, ngayong araw na nga po ginawa ang opening day at ceremony ng kompetisyon kung saan mismong si LeBron James nga po ang flag bearer ng United States of America. Siya rin naman nga po ang kauna-unahang male basketball player na nakagawa nito sa history ng kanilang bansa. At kahit man nga po hindi naging maganda ang panahon matapos umulan sa mismong seremonya, ay pinagpatuloy pa rin nga po ito ngayong araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Ilang linggo nga po mga katrops ang nakakalipas matapos magsimula ang free agency market ay patuloy pa rin nga pong gumagalaw ngayon ang iba't ibang mga koponan. Sa katunayan, bago pa man nga po magtapos ang Hulyo ay may ilan pa nga po dito ang kumuha ng mga bagong player sa free agency market at trade market. At isa na nga po dyan ay ang Brooklyn Nets na pinapirma ng isang one-year deal ang batang player na si Killian Hayes. Niresign na rin naman nga po ng Washington Wizards ang kanilang player na si Anthony Hill. Pinapirma rin naman nga po ng Dallas Mavericks si Kessler Edwards sa isang two-way contract. Pumirma rin naman nga po si David Duke Jr. ng two-way contract sa koponan ng San Antonio Spurs. Habang itinrade rin naman nga po ng Phoenix Suns ang kanilang player na si David Roddy sa Atlanta Hawks para makuha si EJ Liddell. Samantala matapos nga po ang matagal-tagal na paghihintay ay sa wakas, official na rin naman nga pong pumirma ang dating player ng Lakers na si Russell Westbrook ng kontrata sa Denver Nuggets ng mahigit sa 2-year $6.8 million contract o mahigit sa $3.4 million kada taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.